Hello, hello everyone! Welcome to another vlog! Meron akong ipiplex sa inyo. Ipiplex ba yun? Basta, meron akong sasabihin sa inyo na yung bang, ano, matagal na to sa akin. In-order ko to parang last year pa. Kaya lang, hindi ko pa siya itinatapon kasi gusto ko talaga siyang i-vlog. Kasi dapat, kung itatapon ko, basta na lang ba palalagpasin ko yung pag-order ko ng ganito na yun bang pinepeke nila yung mga tao. Yung bang marami na rin ako na-order na parang na-scam lang ako, ganyan. Yung nasayang lang yung pera ko. Pero ito talaga, ito yung pinaka-pinaka sa lahat ng in-order ko na grabe talaga kasi kinakain siya. Yung iba kasi na na-order kong parang na-scam lang ako, ay hindi naman sila pagkain. Pero to, grabe, dapat yung pagkain ay hindi nila ginagawang biro o ini-scam kasi kapag nakain ng tao yon, pwede kang malason, di ba? So ito, papakita ko sa inyo guys. Andito pa yung plastic ng saan ako nag-order, nandyan pa. Ayun, ito. Ito, in-order ko to. Akala ko nakamura ako. Ngayon pala, napeke ako. Yun lang lata, tignan nyo guys. Yung lata, makikita nyo dito, oh. Puro ano na, yung wala na sa shape, wala, hindi na maganda yung shape niya. At tapos hindi lang yun, yung bang expiration date niya, binura-bura pa nila, yung bang binura nila talaga, tapos naglagay sila ng ibang expiration date na halatang halata. Tignan nyo yung balot niya, oh, sira-sira na. Makikita mo, tapos kalakalawang, yung nga, yupi-yupi. Tapos yung iba, tatlo to eh, tatlo yung in-order ko. Yung bang, ba't kaya ganun, no? Yung pagkain, hindi dapat binibiro-biro. Ito, kahit na parang walang yupi, pero meron pa rin siyang yupi at kalakalawang din. Tignan nyo naman, no, yung pagbubuksan nyo to guys, may kalawang na rito. Hindi ko siya binubuksan, gusto ko siyang buksan sa harapan ninyo. Kaya tumagal ito ng matagal kasi nga, hindi ko muna siya binubuksan. Pero makikita ninyo guys, oh, tingnan mo, yupi. Puro yupi-yupi ang mga to, oh. Tingnan ninyo yung shape, yupi-yupi dito. Tapos ito nga, yung puro yupi-yupi. So gusto kong makita ninyo yung pinakamahusay na konti lang yung yupi ang bubuksan natin guys. Tingnan natin kung ano yung laman nito. Yung pagka-expiration niya, talagang makikita nyo. Binura nila yung expiration na totoo, yung lata. Tapos ngayon, naglagay sila ng ibang expiration. At ang nilagay nila ay, hindi ko maintindihan.
Teka, tignan ko nga. Di ko gaanong maano, pero yung bang siguradong matagal na to guys, imbes na itapon nila ay binebenta pa nila. At ito ay na-order ko sa Shopee. So yung shop na yon, nakalimutan ko na, parang merong pangalan na Panimpla o nakalagay siguro dito yon. Yung pangalan ng, itong nakalagay dito, Panimpla. Pero minsan pinapalitan nila yung pangalan nila kapag na-scam na. Tingnan natin, no, may flashlight dito. Yung niliga, pero parang hindi ko pa rin maintindihan. Ayun guys, hindi ko pa rin maintindihan yung nakasulat, pero parang nilagay nila 2025 pa. Sa tingin ko, yun lang 2024, baka ano na to, nung pang 2020 na expired ito, pero binebenta nila. O Daro, ito yung flashlight mo. So ngayon, bubuksan natin guys kung ano yung laman ng expired na to. Kaya ako nung nakita ko yan, tumingin pa ako ng ibang review na meron din palang na-scam. Yung iba, hindi ko alam, no? Nagbibigay naman sila ng tamang itsura, ng bago.
Pwede pa yan.
Pero ito talaga, expired na to. Pero paano natin makakain to? Ako pa naman, mahilig ako sa pagkain gata. Kaya nag-order ako nito, kala ko nakamura ako. Ngayon pala, puro mga expired. Ngayon, bubuksan natin guys. Bubuksan natin ito. So, ayun, nabuksan na. So, makita talaga yung laman niya. Ay! Ay, ang ganyan ang itsura. Ay, natapon-tapon pa sa akin. Naligo pa naman ako.
Ano amoy niyan?
Tingnan nyo naman guys ang itsura nyo. Oh.
Ay, amoy mo nga.
Ay!
Sira na?
Hindi na, parang amoy gata. Amoy gata. Na, pero sira na, namuo na guys. Oh, tingnan nyo.
Uy, may ngay.
Ay! Ay!
Ano ba yan?
<laughs> Ay!
Nata.
Natapon-tapon guys, pero namumuo na na kulay brown. Hindi na siya puti. Ganyan pala yung laman nito. Grabe. Pero hindi naman siya mabaho dahil gata ito eh, di ba?
Pero,
Hindi ko alam kung pwedeng gawing gata to, yung oil lang ang gagamitin.
gawin, pwede siguro gawin mo lang, try lang. Sayang naman.
Sayang, manghihinayang kayo pa dyan.
Inumin mo.
Inumin!
No!
Inumin ko daw, sabi nitong batang ito. Grabe.
Talaga naman,
Dapat ito, yung kulay nito, puti, hindi kulay brown. Eh, brown na ito na namuo-muo na. So, kaya bumili ako dito. Gusto ko sanang magluto ng gata, ng ulam na may gata. O pwede rin naman sa Maja Blanca, ganyan. So, kaya lang, ang nangyari ito ay napeke ako nung panimpla na yon. So, itong panimpla na to, minsan iba yung pangalan niya. Panimpla at iba pa, minsan, basta ayoko nang banggitin yung pangalan. Yung mga shop na to, sana naman wag kayong manloko ng tao. Kasi, kung yun ngang mga gamit-gamit na pinepeke, ay nako, nagpapakita pa doon. Kung ang yung gamit-gamit na pinepeke, basta't hindi naman sinasaksak sa kuryente, Na-scam ka na nga doon, naiinis ka na, pero grabe sa pagkain, tsaka yung mga sinasaksak nga sa kuryente, hindi nyo dapat binibiro yung mga tao sa mga ganyan.
Bye-bye.
Alam ko, dati meron nga akong kilala, ang ginagawa nila yung circuit breaker, kunwari hanggang ganito lang yung kaya niya, pinapalitan nila yung nakasulat. Ibig sabihin, dapat yung sa mga kuryente ng ganun, huwag din binibiro kasi nga, akala ng tao, pwede siya sa ganun, pero hindi nila alam, tinataasan nila lang yung nilalagay nila. Siyempre, pwedeng masunugan yung mga tao. Kagaya nitong pagkain, pwede kang malason.
Kanin.
So, bakit? Paano yung gagawin mo? Ang mangyayari dito, itatapon na lang. Kasi malalason. Ang masakit pa nito, tinapon mo na, tas pupulutin pa nila. Kaya ang hirap-hirap guys ng merong ganito na yung pagkain na ganyan. Bakit kaya merong naloloko ng mga tao, no? Tapos isa na ako doon. Hindi ko na ipapakita yung ibang na-scam ko na. Hindi naman sa ano, siyempre Shopee yun, no? Nakikita ko lang, laging naka-appear, naka-display na panimpla, ganyan. Tapos yung mga binebenta pala nila ay mga expired na na pinapalitan pa yung mga expiration. Ito halatang halata, oh. Habang nakaside ako, nakikita ko yung gasgas ng expiration. Sa bagay, oh, kahit sa camera, oh, nakikita yung gasgas. Diba, nakalitaw lang dapat yung expiration, hindi yung gasgas sa lata. Pero nakikita sa camera yung gasgas sa lata, oh, na pinalitan yung expiration. Pati ito, tingnan mo. Ito parang hindi halata, pero pinalitan din ito eh. Lahat. Yupi-yupi, oh. Ay, ang hirap nito, guys. Hanggang dito na lang ako. Baka maano pa ako dito, oh, tumaas ang presyon ko sa mga na-order kong puro scam. Ayun, guys. Thanks for watching and sana yung hindi pa nakakapag-subscribe sa aking channel ay mag-subscribe naman. Para naman sumipag ako kasi minsan ang tamad-tamad ko talagang mag-video. Yun lang, guys. God bless you and bye-bye again.